Magandang araw, mga boss, tara magkape tayo. Kagigising ko lang pala, mga boss. Ang aga kong nagising, alas 4 ng madaling araw. Nag-aabang na po ako ng masasakyan, kaya lang biglang bumuhos po yung malakas na ulan. Papunta po kasi ako ngayon ng Irosin kasi magluluto po ako doon. Salamat naman at nakasakay na po ako. Mabuti na lang at dumaan kaagad itong JTC. So ayan nga po, mga boss, andito na po tayo sa Abuyog. Mag-aabang naman po tayo ng masasakyan dito papunta pong Irosin. At ayan nga po, nakasakay po tayo sa bus na biyaheng Bulan. Nung nasa biyahe po tayo ay tumingin po ako sa bintana. At doon po ay nasilayan ko po itong bahaghari. Kaya pala tumigil na yung ulan. Yan kasi ang palatandaan, pag lumabas daw yung bahaghari ay titigil na yung ulan. Kay gandang pagmasdan. So yan nga po, mga boss, andito na po tayo sa Irosin. Sumakay nga po pala ako ng tricycle, mga boss, kasi medyo malayo po yung Barangay San Juan. Bali pag pupunta po kayo ng Barangay San Juan sa may Odis Point, yung pamasahe lang po ay 15 pesos po. So ayan nga po, malapit na po tayo. Kaya mga boss, punta na po kayo dito. Maraming salamat po sa panunood.